Ayan mga paps, no. Mayroong inakay mga paps na nagpunta dito sa aming bahay mga paps, no. At yan, inakit ni M16 mga paps at hinawakan ko rin yung kamera mga paps. Eh, may gumagalaw mga paps. Ayan mga paps, dumapo sa kulungan natin mga paps, no. Kay M16 mga paps. So ayan mga paps, inakit na inakit mga paps. Napakawais na inakay mga paps, no. Yan. Sa kulungan pa talaga dumapo mga paps. Ang pulot natin mga paps sa itaas mga paps. Yan, gustong pumasok ng inakay mga paps. So ayan, yan mga paps, no. So ayan, gustong kumain ng inakay mga paps, nagugutom mga paps. Hinawakan ko lang yung camera mga paps kasi panandalian mga paps, no. Nagugutom talaga yung inakay mga paps. Ayan. Gustong pumasok inakay mga paps. Yan na nga. Hindi makapasok mga paps. Wala, gusto tingnan niyo mga paps, no? Gusto pumasok ng inakay sa kulungan mga paps. At hindi siya makapasok mga paps. Sinampayan ni M16 mga paps. Ayan, ayan, ayan. Pasensya na mga paps, eh, magalaw yung ating kamera mga paps kasi hinawakan ko lang ito mga paps. Ayan, gusto pumasok. Sige, pasok. <laughs> Sa tabing daan ko yan nilagay mga paps. Sa harapan naming bahay mga paps, no? Yan, gusto pumasok ng inakay mga paps. Hindi makapasok. So ayan na. Nagugutom talaga yung inakay mga paps, no? Ewan ko ba saan yung nanay niyan mga paps. So yan, umakyat na sa taas mga paps, no? Ayan, gusto talaga pumasok mga paps. Sige, pasok. Na-zoom ko na yung camera natin mga paps, no? So ayan. Nasa loob ako ng bahay mga paps. Sa may bintana mga paps, no?
So ayan. Dumapo si taas mga paps, pero hindi sa may trap mga paps, hindi sa may pulot dumapo, sa baba ng konti mga paps, yung may hawakan. Kapag aakyat yan siya mga paps, yan malapit na. Kumakampay yung, oh, may unti-unting kampay pala yung inakay mga paps, no? Yan. Bumaba naman siya mga paps. Oh, kumakampay pa mga paps, oh. Grabe sisiyo na yan mga paps. Yan, sa ibaba mga paps. Kumakampay yung sisiyo mga paps. Inakay mga paps, no? Huwag lang siya magkamali umakyat sa taas mga paps. Kasi kapag umakyat sa taas mga paps, sigurado didikit at didikit siya mga paps, no? So yan mga paps na may bulaklak sa kamera mga paps. At yan yung banda mga paps. At saka yung bumbilya na bulaklak namin mga paps, no? Yan. <laughs> Kumakampay pa yung inakay. Sige lang. Wise man ang matching. <laughs> Mahuhuli at mahuli pa rin. Sige. Saan ka? Dan, ikot-ikot, kampay, kampay ka lang. Sige. Pumunta ka pa talaga dito sa bahay, ha? Yan nga. Ba? Gusto pumasok mga paps at napaka wais na sisiyo. Hindi siya makapasok mga paps kasi hindi nga makawala yung ating pangati dyan. Papasok pa siya.
Maglagay ng pulot mga paps kasi mas may distansya na dos ata sa galing sa kulungan. Kapag nadikit ko yan masyado mga paps, siguro kanina pa yan. Ayun, dumikit na mga paps, huli na.
Wala. Yes! Yes! Tingnan, wala. Wala. Ingan, di ka kuha na. Yay!
Ito yung sinasabi mga paps, daanan ito mga paps, no? Daanan. Yan mga paps, inakay talaga mga paps, oh. Oh. So napakaliit pa mga paps. So ito yung pangati natin mga paps. At sa harapan lang ng bahay ko mga paps, no? Dito ko sinahuli mga paps at daanan lang ito mga paps, oh. So yan. Kanina mga paps, eh, dyan sa niyog. Dyan sa harapan ng aming bahay mga paps, no? Yan. So dito ko lang nilagay si M16 natin mga paps. Hihi. Dali ni M16 mga paps. So ayan mga paps. Oh. Napakabata pa talaga mga paps. Oh, tingnan yung tuka mga paps, oh. Oh. So yung kulay na kanyang paa mga paps, oh. Huli ka ngayon. <laughs> So ayan mga paps, oh. Eh, may nahuli na naman si M16 na maaga pa mga paps, alas 9 pa mga paps, kasi hindi ako naghunting mga paps, dito lang ako sa bahay. So ayan, nakahuli na naman si M16 mga paps, no? Eh. So ayan, hanggang dito lang mga paps, at shout out sa inyong lahat mga paps, no? Hindi ako nakapag-prepare ng shout out ninyo mga paps kasi mabilis ang paghahunt natin dito sa sisiw na to. So ayan mga paps.